So for today's food vlog, everyone, is tocino, Pampanga's Best, ang ating ulam for today. So, yan po ang alam ko, ang tocino pork original Pampanga's Best ay nasa 38 shekels po dito sa Israel. 38 shekels, i-times nyo na lamang po sa 14 shekels ang palitan, 14 pesos. So, yun po ang tocino. So, ganyan, di ba? Alam nyo, lahat talaga nagmahalan ng bilihin all over the world. Nagtaasan ang presyo ng mga bilihin. Kaya kahit saang bansa talaga tumataas ang bongga ang presyo. Lalo na po ngayon, may gera. So talagang matik po yan. Merong taas gawa po ng gasolina ng bonggang-bongga. So iyan ang ating pang-ulam for today's food vlog. Piniprito ko kakatapos ko lang mamalengke. So iyan ang aking ulam for today's food vlog, everyone. Prayer for world peace, everyone, ng bonggang-bongga tocino.